Si Mami Janet ay may in-order na ano yan, Mami?
Box ng lambanog.
Wow!
Dahil, yan. Yan.
Wow! Ganun pala yun.
May pag ganon din naman si Kabeshi.
Oo. Parang sapatos, guys.
<laughs>
<laughs> Para kayong umorder ng Nike.
Ayan, Daddy. Oh, may thank you.
Yan. Sige, close, Mami.
Maganda pong panregalo. Lalo na ngayon magpapasko, Daddy.
Yes.
Saka minsan nag-iisip kayo sa
Yun yung pinakang lock dito, na?
Ito na lang.
Yan. Wow! Ayan po.
<laughs> So much!
Cute. Dalawa.
Ito na po ang ating bagong Kabeshi's Lambanog packaging.
Yes.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik at mga kabeshis. Ayan, meron po tayong customer ngayon na bumibili diretso dito sa bahay. <laughs> Ang ating kapitbahay na si Maring Ruth.
Sabi ni Andres. Wow!
Bibili siya ng boneless dilis saka ng danggit. At si Andres ay <laughs> kain na.
Paborito rin ni Andres yung dilis.
Magbe-breakfast na. Oo, paborito ni Andres.
Oo. Nakain siya.
Parang pinapapak mo lang. Kikilo po tayo.
Nakain si Andres. Para makita rin ng ating mga viewers gaano kadami yung 100 gram.
Yes.
Kasi
Mars, ikaw ang aming unang customer dito sa Verona.
si Janet, per 100 gram yata ang iyong bigayan, no?
Thank you for supporting. Per 100 grams ang aking bigayan. Napakadami naman ng 100 grams. Ayan.
Kita mo ba dyan yung digit, Mami?
Oo, ito. Oh. Baliktaran po ang ating...
Meron din dito sa akin.
Thank you so much again. Ayun na.
O, yan, 100.
Sakto Mars, 100.
Oh. Tapos, sa yung isa ay 100 gram din.
Danggit. Sulit na sulit mga kabeshi. Ito po ang ating 100 grams. Thank you sa mga umu-order kagabi.
Mami, pag nag-online pala tayo, wala lang tayong ano, yung pang-sealed na ganun.
Ay, yung vacuum sealed.
Gawa na ito na may nag-try lang tayo, no? Kaya hindi tayo bumili.
Ay, isi-sealed na lang natin sa ano.
Buhulin na lang.
Buhulin para sealed. Yun naman yung traditional way.
Yep, yung buhol na lang.
Wow! Si Andres oh. Nagkakamay ng kumain. Kain po tayo itong aming breakfast. Opo. Naglakad-lakad na rin si Andres kanina, Daddy.
Aba!
Kasama ang lola.
Very good. Ah, 100.
100.
Kita dyan, no?
Yes, kita. Thank you, Mars.
Yan, good morning.
100.
Kape po tayo. Madami rin, no?
Dami din.
Oo, 100 gram.
Thank you, Daddy.
Yep.
Mars, oh.
Thank you very much.
<laughs>
O, di ba may ulam na kami for ngayong morning. Sarap neto. Ito is boneless. Parang ano lang to eh.
Oo. Boneless saka
Kahit si Andres nga
Sarap na to.
danggit.
kinakain, kahit si Andres.
Si Dane ganun din.
Kahit si Andres, oo, favorite niya.
Kinokontrol lang namin at baka maano, maherinan.
Oo, yun.
Ah.
Kasi ano to eh, boneless.
Si Mama kumakain na din po.
Parang pinapakinalang. Danggit, masarap.
<laughs>
Bili na kayo, guys. Bibili din ako ng sukang sasa.
Oh, sakto dyan.
Sakto diyan.
Partner.
Okay, salamat.
Si.
At ayan, papatikimin natin si Mars ng sukang sasa from Kabeshis.
Oh, partner.
Free na yan, free.
Partner. Pari na
Wow. <laughs>
Free na yan suka sa'yo.
<laughs> Tikman ninyo ni paring Dante at ni Dane.
At yan ay aking kumare, kapitbahay.
Hindi nga.
Yes.
Free na.
Oo.
Wow, talaga.
<laughs> Pasensya na po't kakagising lang namin.
Pero ito may bayad lahat. Ito'y, oh, ito'y may
Si Daddy ay kakagising lang.
Eh, syempre naman.
puhunan.
Grabe naman.
<laughs> Ito hindi amin.
At iyan ay kami may supplier kami nito, may
Nagkaano tuloy ako.
Ayan ay hindi amin.
supplier. Oo, pero ito, free na sa'yo.
<laughs> Ay, tikman mo.
Nagka-free tuloy ako ng suka. Tignan nyo din to, masarap to. Kasi meron akong ano, tawag doon.
<laughs> Trending yan. Ang daming na-order.
Trending. <laughs>
Trending ang suka.
It's homemade to eh, diba? Homemade.
Yes,
Yeah.
Alam mo nga yung kapatid ko, gustong-gusto.
homemade.
Ay, namamahalan doon sa padala.
<laughs>
Sabi, aba,
Oo.
Yung shipping.
Gusto daw tikman.
Mahal daw ang shipping.
Sarap. Sarap. Sarap ang breakfast, partner. O, bili na kayo, guys.
<laughs> Good morning, good morning.
Morning.
Yeah.
Ayan guys, si Mami Janet, busy-busy sa kanyang mga tinapa at kanya pong kinikilo-kilo na ng 100 grams.
Yeah.
Patingin niya, Mami, ang 100 grams. Ito na, ito.
Yeah.
Ganito po siya kadami.
Mm.
Yan. 100 grams na tinapa.
Mm.
Tapos ako naman po doon na mamaya ay magsusuka. Akin lang piniprepare yung aking mga ingredients.
Yes.
Yan. At mamaya tayo ulit pa LBC.
Mm. Salamat po sa mga umorder na ating
Yes. Pati po yung mga boneless, dilis natin ay amin na rin kikilo-kiluhin mamaya. Yan. Salamat po sa inyong support.
Salamat po.
Yan. Tapos na po kaming magbalot-balot. At ito na yung ating mga order, guys.
Yes.
At ito po, ang daming umorder uli ng ating trending na sukang sasa. Salamat po sa inyo.
Salamat po.
Yan. At si Mami Janet ay may in-order na ano yan, Mami?
Box ng lambanog. Dahil umorder po sa atin si Ma'am Nika from Hong Kong ng dalawang lambanog bound to Zambales.
Wow! So si Mami Janet po ay
At ito ang ating bagong lalagyan, Daddy.
my first. Ito yung ating first na box for lambanog.
First. Yes, for lambanog. Maganda rin tong pang-gift talaga.
Yes.
At ilalagay natin sa box para naman mas ano siya, Daddy, secure. Yan.
Wow!
Tapos ilalagay natin ang lambanog sa loob.
Okay. Oh, ito na.
Lagay mo na. Wow. Up, nakatalikod. Yan.
Lagay natin.
Yes. Sakto.
Sakto.
Saktong-sakto po. Oh, para hindi mabasag na. May box na rin ang ating lambanog.
Yes. Ang shipping.
Tapos lalagay mo ng thank you, sabi mo.
Oo, lalagyan ko na.
Ayan.
Ay, oo nga pala. Lagyan ko na ang ating thank you wrapping.
Yan. Oh, ang daming ano. Ang daming ano ni Mami. Ang daming pakulo.
Pakulo. <laughs>
<laughs> Para mas mapaganda. Ayan. Ito po yung ating lambanog.
Thank you so much sa pag-order, Ma'am Nika. At sila po ay laging nanonood sa atin.
Yes.
Sila ay mas active sa Facebook, Daddy.
Yes. Kaya po lahat ng aking ina-upload sa YouTube ay meron din sa Facebook.
Oo. Yan. Yan.
Wow.
May pag-ganon din naman si Kabeshi.
Ganun pala yun. Oo. Oh, mahagad pala yan. Isang ganyan, no?
Oo, isang ganito.
Yan. Parang sapatos, guys.
<laughs>
<laughs> Para kayong umorder ng Nike.
Ayan, Daddy. Oh, may thank you.
Yan. Sige, close, mami.
Maganda pong panregalo. Lalo na ngayon magpapasko, Daddy.
Yes.
Baka minsan nag-iisip kayo ng panregalo lang.
Tapos, dito yung sticker na bilog, mami. Kuha ka.
Sige.
Para lock.
Lalak natin.
Oh, ang ganda, mami. Ayan po si Andres.
Ito ang aking mga sticker.
<laughs> Ayan po si Andres.
Hi! Si Andres na kanina pa po namin pinapatulog eh, hindi pa natutulog.
Hindi pa natutulog. Yun yung pinakang lock dito, na?
Ito na lang.
Yan. Wow! Ayan po.
<laughs> O, dito dapat.
Cute.
O, dito lang.
Okay lang yan, oo, para kita. Okay, may isa pa, mami. Itong isa ay tinry ko kanina. Ay, wala pa siyang ganito, ah.
Ah, sige. Ito ilalagyan. Bale, dalawa yung order ni Ma'am Nika. Oh,
Ah, natatanggal. Okay lang.
natuwa ka, Daddy, sa akin.
Yes. Parang sapatos. Parang po siyang sapatos, guys.
<laughs>
<laughs> Ah.
Mga order, order lang po kayo. Gagawa lang po kami. Ito yung mga made to order, Daddy. Ginagawa natin kapag confirm.
Yes. Ito po, may mga mali akong ano, text na nailagay. Ito po yung amin ang ni-revise, guys.
Ah.
Pahabang ganun na, mami, ang ginawa ko, pahaba.
Oo, tama.
Ang nakalagay dito ay 365 ml.
Pero ito po yung 750.
Yan po ay 750 ml. Mali po yan. Amin lang inuubos at wala pa yung bagong order ni Mami Janet. Wow.
Busy-busy tayo mga kabeshi habang yes.
Parang sapatos.
Tapos may bubble wrap pa yan.
Oo, lalagyan natin yan ng bubble wrap.
Ito po. After i-box, saka namin ibabubble wrap.
Para secure.
Yan. Wow. <laughs> Ang cute.
Thank you so much.
Dalawa.
Ito na po ang ating bagong Kabeshis Lambanog packaging.
Yes. Salamat po. Tapos ito, Mami, pwede mo bang i-shout out yung kani-kanina na ito?
Bye. Ay, sige.
Oo po.
So, bale, shout out to Ma'am Nika and family.
Yes.
Sila po ay nasa Hong Kong. Doon na sila nakatira.
Oh. Pero umorder din para sa kanilang family.
So, pero umorder for their family members. Bound to Pampanga, 5 boteng suka.
Salamat po.
Tapos yung lambanog plus 6 na boteng suka ay bound to <laughs> Zambales.
Wow, ang dami. Ang dami.
Yes.
Salamat po.
Thank you so much. And sila po ay silent viewer talaga, Daddy.
Yes.
At shout out din po, yun nga, Joseph Nix Napuli, Jocelyn Castillo, Napuli family, Orias family. Thank you so much. Sila din ay nanonood kay Ate Nels, kay Melot, kay Kalayaan. So, kilala niya po, kilala niya kayo, Daddy, ang Team Hitik.
Yeah. Ang Team Hitik.
And shout out din po kay Ma'am Sheena Lat. Yan, siya po ay umorder nitong ating mga bagong produkto sa Kabeshi. Ito ay boneless dilis na 100 grams.
<laughs> So, yes, pagpasensyahan nyo na po at wala kaming binili na yung pang-sealed.
At ito ay 100 grams na, oo, yung vacuum sealed kasi very limited lang.
Yes. Oo. Dahil nag-try lang naman tayo
Very limited lang po ang aming itatry nito.
na product.
Pero
Sold out. Sold out ba?
so, malapit na.
Malapit na pong ma-sold out, guys.
Oo. May mga palalamove na tayo bukas na niready ko na at pinapare.
Yes. Na naka-reserve.
Yung naka-reserve.
Pero pupunta uli ako kay Sir Albert. Titingnan ko kung ano pang meron siya doon at kukunin ko na. Sabi niya. Kukunin ko na po.
Plus 3 suka kay Ma'am Sheena. Yan.
Yan.
So, masarap na naman, Daddy, kapag may dried, ano, di ba?
Yes. Salamat po. So, dalawa lang ang ating paglalagyan nito.
Salamat po.
Itong dami na to.
Dalawa lang.
Oh.
Yes. Isang JNT, isang via LBC. And shout out din kay sa Vios family from Sir Joel. Siya ay nasa Saudi Arabia, Dammam.
Yan. Shout out po.
Salamat po.
Salamat po sa panonood at saka, syempre, sa mga umorder.
Yes. At yung iba, bukas naman, Daddy, via Lalamove.
Okay. Okay, let's go.
God bless po sa lahat. Jesus, we thank you for today. Salamat po, Panginoon, sa mga nagtiwala at nagtitiwala sa amin, sa aming pong negosyo, sa Kabeshis. Kayo nga po, Panginoon, yung patuloy na mag-bless sa negosyong ito. At hindi lang po kami mabiyayaan, pati po yung aming mga customer. And we pray na kami po ay iyong ingatan, si Baby Thomas, si Andres, sa aming pong pagde-deliver. Sa iyo po namin binibigay ang buong maghapon. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So, let's go, Andres.
Let's go! Thank you so much!
Ayan mga kapitik, nandito na tayo sa JNT. Dahil request po nung isa na sa JNT natin ipadala.
Yung tatlong suka at saka yung dilis, boneless dilis. Pero yung pong lambanog ay bawal sa JNT. Yung lambanog at saka may kasama siyang madami na suka ay hindi po dito tinatanggap. Kaya dito natin ipapadala mamaya sa LBC. Ang problema po ay sarado at ngayon nga pala ay holiday. So doon sa umorder kay Ma'am Nika ay pasensya na po. Bukas namin ibabalikan itong LBC. Yan, salamat po sa inyo. At nandiyan po si Mami Janet, pinaprocess na niya. Yan, at si Andres po ay tulog. Dito lang kami. Si Andres po ay kanina pa namin pinapatulog at hindi na nga namin isasama ni Janet. Nandun naman si Mama, kanyang babantayan, ay hindi naman po natutulog. Parang alam ni Andres na may lakad. Nararamdaman niya na may lakad. Ay hindi siya natulog. Pero ngayon, pagkasakay na pagkasakay guys, tulog kagad. <laughs> So ayan, nandyan po si Andres, kasama namin tulog. Ayan na po si Mami Janet. Mukhang okay na. Okay na, Mami?
Mm.
Yehey. So yung lambanog at yung maraming suka ay bukas siguro, no?
Oo.
At sarado po ang LBC.
At yun ay may lambanog, kaya LBC lang ang pwede.
Holiday. Yes. Okay. At kachat ko si Sir Albert.
Mhm.
Ay sabi ko ay nabenta na yung iba nating mga dried fish.
Ah, wow.
So, di ba nabenta mo na? Kulang pa nga yung iba. So, lahat ng nandun ay pinapakuha na niya.
Mhm.
Masayang masaya si Sir Albert, sabi niya. So, masayang masaya din po kami dahil nagkaroon tayo ng negosyo, di ba?
Nakatulong po kami at oo.
Kasi lahat nga nung tubo nun ay binigay na niya sa atin. Yan. Thank you so much, Sir Albert.
God bless you po more and more.
So, pupunta ulit tayo dun sa shop niya. Malapit lang naman at kukunin na natin lahat ng kanyang dried fish. So, mamaya po ay magkakaroon ulit tayo ng kaunting stock. Ayan guys, nandito na ako. <laughs> Busy po si Mami.
Sorry.
Ang daming nagpapa-Gcash, nagpapaload kay Haisen.
Oo. Oo.
Yan. So, nandito na kami sa condo, tindahan ni Sir Albert.
Tindahan ni Sir Al.
At ako na lang bababa, Mami, at parang naulan ha.
Sige. Thank you.
Okay, tulog pa si Andres, my boy.
Nagmuta pa si Daddy.
<laughs>
Ayan, at nandiyan na ulit si Daddy.
Ito ulit yung ating mga paninda.
Wow! <laughs>
Salamat, sir, ha.
Salamat po.
Salamat po.
Dami pa pala, Daddy.
Oo, mga pusit, dilis, at saka ito yung, ano nga to?
Pusit. Oo.
Yung sapsap na boneless.
Sap-sap. Oo.
Yan. Salamat, salamat, Sir Albert.
Thank you, Sir Albert.
Yes.
Bili na po kayo ulit, Mama, sa Kabeshis. <laughs> Thank you po.
Okay.
Ito yung mga sapsap. Ang dami palang sapsap, no? May pusit pa. Parang wala nang danggit, daddy. Ay, yung boneless dilis ay meron ng naka-reserve, daddy. Naka-reserve na po iyon. Ang meron na lang pala kami ay sapsap at saka pusit. Saka yung danggit ay kukonti na lang din ang stock. Thank you so much po, Sir Albert.
Nandito na po kami sa bahay. <laughs> At si Mami ay naalala, may isa pa raw siyang bayabas.
<laughs> Hindi na po ito.
<laughs> Ay baka maunahan ng ibon. <laughs> Iya. Ayan guys, seryoso si Mami Janet. Nandito na kami sa bahay. At ito po yung ating mga nakuha. 2 kilo na pusit. Yan, napakasarap po nito. Tapos meron ulit tayong kapak. Tama ba, Mami?
Kapak tinapa.
Kapak tinapa. Yan. At wala na yung danggit. Sold out. Saka yung dili, sold out. Tama ba?
Yung danggit ay meron pang konti.
Ah, okay. Konti-konti na lang. So, salamat po sa mga umorder. At ito, Mami, ay may mga order na rin ba o wala naman?
Wala naman.
Okay. So, ito po ang ating available. Ito po ay boneless sapsap.
Sapsap.
Masarap din po yan, guys, kapag kain nyo ng na prito. Napakasarap po niya.
Hindi ko akalain na ang dilis ang pinakamabenta.
Malutong ka. Kahit si Andres ay gustong gusto rin. Saka po ito, syempre. So, ang ginagawa ngayon ni Mami <laughs> ay maglalagay din siya dito sa tindahan. Dito ka na, Jorel. So, ang benta po namin sa inyo ay 100 grams.
Grams minimum.
Oo, minimum. Pero dito po ay si hinati-hati niya. Para ang ginawa niya ay ganito. Ganito po. Ito po ay magkano, Mami, ang bigay mo dito sa tindahan?
Ito ay 40 pesos.
40 pesos lang po, guys. Oh. 40 pesos lang.
Yung isang ano.
Boneless na. Oh, ang isang plastic. Lalagay natin sa tindahan ni Jorel. Oh, so ngayon si Mami ay nagtitimbang-timbang. Salamat kay Sir Albert, pati yung kanyang ano, oo, yung kanyang timbangan na digital na weight.
Malaking tulong ito. Pati yung suka ko dito ko nakikilo.
Oo. Oo. Gawa po nung yung lambanog suka, dapat din namin timbangin gawa ng dapat ay hindi lalampas doon sa box. No, ang isang kilo box ay parang 5 ano lang, 5 kg maximum.
Maximum.
So, pag minsan na ayaw tanggapin ng LBC, ng JNT, kaya kinikilo din po namin kung saang box siya pwedeng ilagay. Bukod sa size ay pati yung weight. Yan, bili na po kayo. Try nyo po, guys.
May danggit pa din, daddy.
Kung bibili kayo ng suka, yan. May danggit pa ba?
Meron pa.
May kaunti pa palang danggit na natira.
So, basta chat lang po kayo guys. At masipag pong mag-reply si Mami Janet.
Mm.
Siya po mismo yung inyong ka-chat.
Yes.
Yan. Yes, hello pa yan, Andres.
Hello pa ito.
Dito po si Andres, gising na.
Mahilig po si Andres sa ano.
Dito si Ha? Remote. Mahilig siya magpindot-pindot. Yan sa TV. Yes. No, hindi yan sa TV. So, yun. Thank you po.
Thank you po sa mga umu-order. God bless you po more and more.
Yes. God bless you more and more. Ito na po. Wow, si Mama ay talagang masipag. <laughs> Production.
Production.
Ito na guys. Wow.
Ayan, pati chinek ko isa-isa bago para
Oo. May sobra pang kaunti. Ito na yung ating ulam.
<laughs> May pang-ulam pa.
Oo. Yan. Ngayon naman ay ano yan?
Pusit naman tayo.
Pusit naman. Yan. Lilinisin muna ni Mami.
Ay, dati pa ano.
Oo. At pusit naman po ang kanyang titimbang-timbangin. Para mamaya dadalhin natin sa tindahan ni Jorel. Ngayon naman po ay pusit.
Pusit tayo.
Okay, Mami Janet. Medyo unti lang siya kasi mabigat ang pusit eh.
Mm.
Pero okay lang to. Pagka may bibili, eh, yan partner.
Wow.
Feeling ko.
Mm.
<laughs> Yan.
Isang pamilya na yan, no?
Isang family na to.
Mm.
<laughs> Ayan po si Mami Janet at busy. At si Andres ay...
Mm.
Yay! Tuwa-tuwa siya.
Mm.
O, tutusukin ko muna. Tutusukin ko. Wait, wait, wait. Obo. <laughs> Tutusukin ko. Sino ang gusto ng Dutch Mill? Sino ang gusto ng Dutch Mill? <laughs> Oh, careful. <laughs> Careful. Tumulo. Oh, no. <laughs> Okay, pupunasin ng daddy to. Ayan po si Andres, oh. <laughs> Favorite. Meron pa, meron pa yan. Oo. Yan po ay nakakaisang ganyan everyday. Yan naman, mami, ay ano, pwede talaga, no, recommended sa bata para siya ay tumaba-taba. Tumaba-taba ng kaunti. Meron pa yan! <laughs> Para magkalaman-laman naman si Andres. Patingin niya. Patingin niya. Oh, meron pa! Meron pa! Meron pa! <laughs> Wow! Galing. Oh, careful ha. Yan yung favorite niya po na upuan. Kanyang sopa.
Ito mga kabeshi, ang ating mga tuyo. Ito ay boneless sapsap sa kapusit.
Paninda. Pusit.
At ito ang ating delivery boy. <laughs> Deliver.
Dadalhin natin kana Jorel.
Yes. Yan po si Daddy at saka si Andres. Tuwing umaga saka hapon, sila ay mahilig mag-jeep. <laughs> Ano tawag doon?
Naiikot namin ito namin.
Naikot nila itong buong Verona.
Nauubos namin yung battery.
Naiwan ng mami.
Inano mo na yung halaman ni Tita Nunay.
Dito pala si mama, tumatambay dito. Ano ito ah? Ay, na ano. Inaayos ang mga...
Mami.
Ayan na, magde-deliver tayo, Andres.
Ay, baka anuhin ng aso, kainin pag pinatong ko doon.
Hindi kaya kainin to ng aso?
Okay, kami muna, Andres. Papark ko muna doon.
Ako muna.
Papark muna.
Nung umuwi si Monay ng Bicol, pagbalik niya dito, nagtipid siya ng tuyo. So, ibenta namin.
Ah, meron din pala silang tuyo galing Bicol,
Ang dami nun.
Oo.
pero sold out.
Ah, wala namang
Wala.
So ito naman ay galing Ilocos.
kalaban.
Ang sarap.
Iloilo.
Ah, Iloilo.
Iloilo, mami.
Iloilo.
Mali-mali tayo.
<laughs>
Mali ang script. So ito, yan, 20 pieces yan.
Yeah.
Magkano itong ganito?
Ay, sorry, sorry.
Ay, 40 lang.
<laughs> May sample para sa inyo bukas. Nakalimutan namin ngayon.
Tapos, ito pa lang yung naipapak ko, yung iba hindi ko pa naipapak.
Ah, okay.
Ayan.
Pero may pusit akong konti na ipak.
Ang macho naman ng tindero dito. Oh.
Daming negosyo.
<laughs>
Suka, tuyo, damit.
Ganun talaga pag mga ano.
May chicken pa, may siomai.
Yeah.
Iwan ko na lamang.
Ang galing, Daddy.
Ayan, tinotahog-tahog na o ganyan, tapos di-display mo.
Ganito nga lang talaga, no? Ganyan, no?
Sa SM naman itong binili.
Wow, tingnan mo, SNR pa yan. <laughs>
Wala din sa mga China-China.
Tapos isasabit lang dyan para kitang-kita.
Oo.
Kasi yung ibang bibili ng itlog, makikita yan. Uy, magkano yung tuyo, di ba?
Hindi mo naghanap ka ng tuyo dito.
Ah, madami.
Oo.
Ang dami.
Mm. Si tatay.
Minsan lang nakakalimutan ko lang bumili sa palengke.
Baka maabot ng aso dyan. Hindi.
Hindi.
Sige, may pambayad ka naman.
Nalaglag, Jurel, yung isa.
Oo nga.
Sorry.
<laughs> No? Bilang naman eh. <laughs>
Thank you so much, Machong Tindero.
Yay!
Wow.
<laughs>
Jurel, ha?
Okay, let's go!
Ubos na yung ano ko, danggit sa kadilis.
Ha?
Ubos na yung boneless.
Danggit at dilis. Wow, sold out naman.
Ang bilis?
<laughs> Salamat po.
Kaya ngayon lang kami nakadeliver. Thank you. Tama, mama, diyan ka muna.
Tinatanim pa.
Kaya tanim pa ito, ah.
Oo, oh, mabubo.
Hindi, tatapon na yun.
Ay, kami muna yung mauna. Dito muna si mother. Thank you so much.
If the Lord is pleased with us, He will lead us into that land, a land flowing with milk and honey, and will give it to us. Numbers 14:8 NIV.